Good morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta kayo lahat? Parang nagpahiwatig na na unti-unti nang liliwanag ang ating mahal na bansang Pilipinas. Sana tuloy-tuloy na ito para naman na makabangon muli ang ating mahal na bansang Pilipinas. Sa umaga na ito ngayon, ang maibigay ko pala og kunting tips sa inyo na kapwa ko mahilig mag-alagag manok, kasi ang pagmamanok, malaking tulong ito kung gagamitin natin sa mapamaraan kung papaano tayo kumikita, paano tayo magkaroon ng extra income sa pagmamanok. Ang pinakaimportante dito natin na dapat lang gawin kung magmamanok ka, kailangan isapuso natin, isaisip natin, ituring natin na pangalawang pamilya. Yan mismo ang ginagawa ko sa pag-alaga ko, kahit anong klaseng hayop man yan. Kasi ang ating mga alaga, kailangan din nila yan ang pagmamahal bilang ama tayo. Kasi kung hindi natin ituring sila na pangalawang pamilya, mapabayaan lang natin dahil wala sa isip natin, wala sa puso natin ang pagmamahal sa ating mga alaga. Kailangan talaga bago ka pumasok sa pag-alaga, kung kahit anong klase man yan na alagaan natin, kailangan na ibibigay din natin ang pagmamahal. Hindi natin sila ituring bilang hayop, ituring natin na bilang pangalawang pamilya. Iyan ang pinakaimportante sa pag-alaga ng manok. Kasi kung magmamanok ka man lang, kung wala sa puso mo ang pagmamanok, doon magsimulang mapabayaan mo lang yan ang iyong mga alagang manok. Sayang lang ang iyong pinuhunan, ang iyong ginagastos. Kasi ginagastusan sa araw-araw ang pagmamanok. Kailangan ilagay talaga natin sa isip, sa puso natin ang pag-alaga, ang pagmamahal sa kanila para na sa ganon hindi natin mapabayaan, manatiling maganda ang kanilang pangatawan. Para nga kapag gustuhin na natin na kumikita, mag-out, magbenta tayo, kumikita tayo kasi maganda ang pangatawan sa ating manok kasi hindi natin napabayaan. Walang bibili sa iyong manok kapag hindi maganda ang pangatawan. Hindi pwede nga bibili ang isa ka magmamanok nga siya pa ang mag-ayos, magpaganda ng pangatawan, tapos sakto ang ibigay niyang presyo sa iyo. Hindi. Kung may bibili man sa hindi magandang pangatawan ang manok, mababa din ang presyo kasi malakihan pa rin siya ang gagastusin niya bago mapaganda niya ang pangatawan sa isa ka manok na nanggaling sa iyo. Pero kung ang manok mo maganda na ang pangatawan, maganda na ang presyuhan yan.
Kasi hindi na siya mag-isip pa nga gagastusan pa niya ng malaki parang mapaganda ang pangatawan. Ganun lang yan. Kaya sana mayroon kayong konting mapulot o matutunan mga kapwa ko mahilig mag-alagag manok, lalo-lalo sa inyong mabaguhan pa lang, nga kailangan sa pagmamanok parang kumikita tayo, pinaka-extra income natin ang pagmamanok. Kailangan alagaan natin ng mabuti, kailangan malusog, malakas palagi ang kanilang mga tawa, mga pangatawan dahil iyan ang kailangan sa namimilig manok. Hindi bumibili yan sa mga mahina o pangatawan. Iyan lang ang lagi nating tandaan, parang hindi tayo lugi sa ating ginagastos. Kasi sa pagtipid natin, yung pagtipid na yan, okay lang yan. Natural lang naman yan. Kaya lang, pagdating na sa usapin sa pagmamanok, kapag itipid mo kasi yan, mahina ang pangatawan sa manok mo, mahina din ang presyuhan yan, doon ka malulugi. Kasi ang manok mo, kahit maganda pa, pugi pa ang postura niyan, hindi maganda ang mga pangatawan, hindi maganda din ang presyuhan niyan. Kaya hindi mo rin masasabi nga sa namimilig manok nga ang baba naman ang presyo mong ibinigay sa akin. Natural lang yun. Kasi ikaw, ikaw naman ang mailagay sa kalagayan niya, ikaw, siya ang, ikaw ang mamimilig manok, kailangan din ang presyo, tamang presyo, tamang pangatawan din sa isa kalaga ng manok. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Sana mayroon kayong konting mapulot matutunang mga baguhan lang na nag-alagag manok, na ang pagmamanok, malaking tulong, malaking bagay ito sa atin kapag gagamitin natin ang tamang pamaraan para nga maganda ang pangatawan sa ating mga alaga, maganda din ang presyuhan kapag gustuhin na natin mag-out, magbenta. Yan lang, bye-bye.